Mga kaibigan sa showbiz nagpakita ng suporta sa aktres na si Ruffa Mae Quinto sa gitna ng pagdadalamhati sa pagpanaw ng kanyang asawang si Trevor Magallanes. Narito ang detalye. Isang simpleng post lamang, walang caption, walang salita, pero ramdam ng buong social media ang bigat ng emosyon na kaakibat nito. Ibinahagi ni Ruffa Mae Quinto sa kanyang Instagram account ang ilang larawan, mga alaala nila ng kanyang dating asawang si Trevor Magallanes. Walang paliwanag, walang direktang mensahe, ngunit isang bagay ang naging malinaw, may malalim siyang pinagdadaanan at tila hindi na kailangan ng salita upang iparating ang mensahe. Sa comment section pa lang ng kanyang post, bumuhos na ang pakikiramay. Hindi lang mula sa mga taga-suporta o karaniwang netizens, kundi mula sa mismong mga personalidad sa industriya ng showbiz na matagal ng kaibigan at kakilala ni Ruffa Mae. Isa sa mga unang nagkomento ay si Maxene Magalona na hindi na nagpaligoy-ligoy pa sa kanyang emosyon. Saad ni Maxene, "Sending you so much love. I'm so sorry for your loss." Si Christine Babaw naman, isa ring kilalang personalidad, ay nagpadala ng taos-pusong mensahe. Saad niya, "Yakap na mahigpit, Peachy." Sabay kasunod ng mga emoji ng panalangin. Hindi rin nagpahuli si Ogie Alcasid na dalawang beses nagkomento sa post, una sa pamamagitan ng emojis ng dasal at ikalawa, ang tatlong puso, isang simple, ngunit makapangyarihang pahayag ng pagmamahal at pag-aalala. Sumunod naman si Jean Padilla na nagpadala rin ng kanyang panalangin gamit ang mga emojis. Isang malapit ding kaibigan ni Ruffa Mae. Makikita ang sinseridad sa kanyang simpleng komento. Sa Ingles, nagbigay rin ng mensahe si Regine Angeles. Saad niya, "Praying for you in this difficult time. May he rest in peace." Isa pang kapwa komedyante, si Candy Pangilinan, ay tahimik lamang ngunit aktibong nagpaabot ng suporta base sa iba pang mga komento na hindi na ipakita sa larawan. Hindi rin nagpahuli si Alessandra De Rossi na nagsabi ng mga katagang "love you" at praying emojis. Pero marahil isa sa mga pinaka-emotional na mensahe ay ang kay Jaya na nagsabing, "Mare, I don't know what to say. Please read my DM. Heart emoji." Walang ibang binanggit si Jaya pero sapat na ang mensaheng iyon upang ipahiwatig na alam niya ang lalim na pinagdaraanan ng kanyang kaibigan. Bagamat wala pang opisyal na pahayag mula kay Ruffa Mae Quinto tungkol sa tunay na dahilan ng kanyang post, ang mga reaksyon ng kanyang mga kapwa-artista ay tila hindi na lamang haka-haka. Lahat sila sa kani-kanilang tahimik at malumanay na paraan ay nagpaabot ng pakikiramay, isang pagkilos na kadalasang ginagawa lamang sa oras ng pamamaalam. Matatandaan na noong December 2024, kinumpirma ni Ruffa Mae na sila ni Trevor ay nasa proseso ng diborsyo. Ngunit sa kabila nito, nanatili siyang tahimik sa mga detalye at patuloy na inaalagaan ang kanyang anak na si Athena na ngayon ay 8 taong gulang na.